Ko. Oh, kainin niyo tong papaya. Mm. Na, Ngayon siya. na kasi ano, dadalawang pirasong tinapi lang kinain niyo kanina eh. Kainin nyo na, para lumakas kayo. Hindi oh. Kaya nga, para hindi kayo manghina, kumain kayo na marami. Hindi nga lang, na dito hanggang provisya, eh, maglakad ako, maglakad na lang ako. Dahil wala nga akong pera. Lalakarin ko na lang. Ayan yun na, may sasakyan si ina kuya. Hindi e kung gusto niyo umuwi ng probinsya, may sasakyan naman sila. Really Iyon so, about... ang gusto ng Diyos. Like wala naman tayong magagawa ron dahil maski gusto niyo na halimbawa ay ayaw naman ng Diyos. Diyan ka muna, isang daang taon ka riyan pag sinabi niya, wala tayong magagawa. Sige, nakainin nyo na yan. Like para lumakas na kayo. Damage them because they're really close to surface. You may not have a lot of them. <laughs> at least you can have a pair of old that can come down. Yes, yeah, I've been doing it for years. <laughs> I'm thinking about using this <laughs> little pottery tool <laughs> that we have <laughs> that kind <can> of confines <laughs> and cut at uh, the same time. Obviously, we'll love you. And then just trying <laughs> to like some beautiful ones. I don't know why. So, no, a lot. Naka-tago na ko yung sombrero ko. Pinatuyo ko sa loob ng CR. Kaninong CR? Yung pinalasol. <laughs> Nung Yung kong ko tuyo na tininingnan ko wala na. Wala na.